Mga kabombo, mga ka-Star Nation, dahil ngayon po ay Ash Wednesday at uh, simula ng Kwaresma uh, para ho sa mga mananampalatayang Katoliko, minarapat ho nating makausap sa pagkakataong ito ang uh, isa hong uh, pari at uh, atin hong uh, maitanong po sa kanya yung uh, ilang mga paksa may kaugnayan dito sa observance ng uh, Ash Wednesday. At uh, welcome to the program, si Bombo Dennis Jamito po ito, and together with me si Bombo Everly Rico. Nasa linya natin sa pamamagitan ng uh, Zoom si Father Adrian Louie Atonducan mula ho dyan sa Haiti. At uh, unang-una, nais ko po nga maitanong, ano, ano ba ang reflection po ng uh, simbahan para naman sa unang araw ng Kwaresma o itong uh, tinatawag nating Ash Wednesday, Father uh, Adrian?
Uh, ang Kwaresma, ito yung uh, forty days na ating preparation para po sa uh, Passion, Death, and Resurrection ng ating Panginoong uh, Hesu Kristo. So, through this preparation, sana mas namula tayo sa ating mga shortcomings, sa ating mga kasalanan, sa ating mga frailties, sa ating pagiging marupok, sabihin na natin, and at the same time sa ating pagiging tao, na tayo ay limitado. Ito yung uh, na tayo ay mortal. Ito yung pinapakita sa atin ng Ash Wednesday. Kaya uh, uh, magkakaroon tayo ng imposition of ashes na tinatawag sa ating noo, uh, na simbolo ng ating uh, pagiging makasalanan and at the same time pagiging uh, mortal, na tayo ay galing sa abo at uh, tayo rin ay babalik sa abo. So ito yung uh, aking reflection tungkol sa Ash Wednesday, na kung saan makikita natin nga na tayo ay dapat manalig sa Panginoon sapagkat tayo ay kanyang uh, ginawa, tayo ay creation lang lamang niya at tayo ay babalik din sa kanya. At ito rin, sabi ko nga kanina, ang ating hudyat din na tayo ay magbalik loob sa Kanya, tayo ay humingi ng tawad sa Kanya. At uh, tayo din, sabi nga ng uh, Ebanghelyo natin sa araw na ito, gagawin natin yung tatlong uh, bagay na hinihingi ng Panginoon sa atin: mag-ayuno, magdasal, at magbigay uh, sa ating kapwa. Yun po.
Mm-hmm. Okay, so ano ho ba yung karaniwan na ginagawa uh, under dito sa mga katuruan ng Simbahang Katoliko sa ganitong panahon mula ho sa Pilipinas? So maikumpara na natin, lalo't kayo po ay nasa ibang bansa, uh, papaano ho itong uh, kumbaga eh, kabuuan ng mga aktibidad sa mga ganitong panahon na nagsisimula na ang uh, panahon po ng Kwaresma, Father Adrian?
Um, sa Pilipinas mismo, bago po ang Ash Wednesday, uh, syempre kailangan natin ding malaman kung saan din galing yung abo po. Ano? So ngayong uh, Martes, tinatawag din Shrove Tuesday or Fat Tuesday sa iba or Mardi Gras, uh, atin ng uh, sinusunog yung mga uh, uh, dating mga palaspas, yung mga natuyo na na palaspas na ginamit natin uh, noong uh, isang taon. Ito ay nangangahulugan, una sa lahat, na dapat nating isipin yung journey natin kung saan tayo pupunta, yung destination ng ating uh, journey this Lent. So gusto ko tong activity ito, maganda tong activity ito na mapagnilayan din natin that we begin with the end in mind. Ito yung sinasabi nga ni uh, Stephen Covey, no, sa kanyang librong uh, Seven Habits of Highly uh, Effective People, na in order for us to really journey this Lent, we have to know where is our destination para malaman natin kung saan tayo pupunta, that each of our steps will hopefully go to that right direction. So ito yung isa sa activity na gusto nating gusto kong pagnilayan. At um, isa rin na, na ating uh, bibigyan pansin sa iba't ibang uh, tradisyon, dito rin sa siguro sa atin, uh, normally the fiesta of uh, Ecce Homo or Ecce Homo, ang fiesta ng uh, Holy Face of Jesus. We did it before Ash Wednesday. And later on, in the process of Lent, huwag natin kalimutan ding uh, sundan yung mga iba't ibang activities gaya nga ng Station of the Cross na ginagawa natin uh, during uh, the Fridays of Lent. At the same time, we go also sa Sacrament of Reconciliation na isa rin sa pinaka-importanteng sakramento ng ating simbahan para talagang ating maisabuhay ang espiritu o yung uh, meaning ng Kwaresma.
Okay, ang akin hong katandem si Bombo Ever. Mayroong mga katanungan din. Bombo Ever, with your questions?
Alright. Father Adrian, gaano po ba kahaba ang talagang mga aktibidad sa buong panahon po ng Lenten season? Dahil ito na po yata yung pinakamatagal na period sa Simbahang Katolika po, Father.
Uh, yung Kwaresma po ay uh, forty days na hindi po natin binibilang ang uh, Sundays of, of Easter, uh, of Lent po, no? Sabi natin, yung uh, Sundays ng Kwaresma. So it should run from uh, for forty days from March five until uh, April seventeenth, which is the Holy Thursday. So yun po yung bilang talaga ng Lenten season uh, this year. Hindi natin binibilang yung mga Sundays kasi Sundays are the days of the Lord. So ang bilang lang talaga natin lahat ng from Wednesday uh, at lahat ng weekdays at saka yung Sabado at hanggang sa uh, Holy Holy Thursday. Yun yung bilang po natin ng forty. Pero suma total from Wednesday, Ash Wednesday, until uh, Holy Thursday, forty-six uh, days po yun. Pero wag natin bilangin yung uh, mga linggo. So those are really the forty days from tomorrow, March, or sa Wednesday, March five hanggang April seventeen po.
Father, papaano po ninyo maihahambing naman itong observance ng Kwaresma dito sa Pilipinas at dyan po sa bansang kinabibilangan o kung saan nakadestino po kayo ngayon dyan sa Haiti po?
Uh, sa Haiti po, parang pareho din, may mga pagkakapareho din. Um, but we really start it with, uh, ngayon, sa Haiti, nagkakaroon tayo ng uh, Land, Lundi Gras or Mardi Gras, ibig sabihin uh, Fat um, Monday and Fat Tuesday, ibig sabihin nun, uh, bago sila mag-aayuno, bago sila magdasal, bago gawin lahat ng activities ng Lent, talaga munang mag, magpipiesta muna sila doon, no? Ang dami nilang um, joyful celebration sa Haiti para bago mag-Lent, hindi na nila gagawin. Uh, uh, pagkatapos ng Lent or during Lent mismo, hindi nila gagawin yung mga celebrations na yun. Talagang silence, it's total silence na sa mga daanan. Uh, pero yun nga, dahil sa, sabihin natin, patuloy pa rin po yung insecurity sa Haiti, kaya hindi nila nagagawa lahat ng usual activities ng celebrations uh, during uh, during the, those times. But uh, in Lent, uh, during the Lent mismo, sa araw mismo ng uh, Kwaresma, talagang uh, nag-aayuno talaga ang mga Haitians at uh, talagang sinusundan po nila yung uh, uh, mga gawain sa simbahan. And also in different uh, Latin American countries, magkaiba po kasi sa Haiti kasi we are at, uh, colonized by French, ang mga Haitians, but in other Latin American countries, gaya sa Guatemala, um, they are colonized by Spanish, so they almost follow the same uh, activities or practices or customs sa, sa Pilipinas, gaya po ng procession. So makikita po natin sa mga daan nila during Lent season, marami po magsasarang daan dahil po sa procession, gaya po sa atin. So ginagawa po nila and they're very uh, devoted to these kinds of uh, to these kinds of traditions dito. Talagang uh, sinusundan nila, and even Guatemala itself is really a Lenten hub dahil marami pong turistang pupunta dito during Lenten season at maki uh, participate po sa kanilang mga activities.
Okay, finally siguro, mensahe na lamang po ninyo para sa mga mananampalatayang Katoliko sa kabuuan po ng uh, pag-obserba dito po sa Kwaresma, Father Adrian.
Para po sa mga tagapakinig natin sa Bombo Radyo, uh, my message uh, this Lent, tatlong R lang po. Sundin po natin ito, especially uh, panawagan ko na rin po sa para sa darating na election. Uh, makakatulong po itong tatlong R na ito. At uh, sabi natin na repent, importante uh, na tanggapin natin yung mga kasalanan natin, no? Na alam natin na hindi tayo perpekto sa mata ng Diyos at sa mata ng ating kapwa. Tanggapin natin na may mga pagkukulang tayo. At ito yung gagawin natin sa unang araw ng Kwaresma. Tayo ng kapatawaran at pagmamahal ng, at mga, mga choices tayo even sa kondisyon na ito ngayon natin to. Second, renewal. Yung pamalit tayo, we have to act. Hindi na natin sa pagtanggap, but there should be something to be done and transform our country. This kind of practice for us, this Lent, should lead us to renew King and King, and as priest, we sanctify them as well. And lastly, we rejoice. Kung tama at magiging tama ang magiging desisyon natin, we have to celebrate it. Ito yung makikita natin sa Psalm uh, fifty-one, no? We ask for God's mercy through repentance and at the same time renew our steadfast spirit through God's grace. And lastly, we rejoice that all things that we do will go back to our being Christian. Yun po yung importante ngayon sa Kwaresmang ito, na sana nga tayo ay mapalapit lalo sa Panginoon, na sana nga sa ating pagdadasal, we really repent sa mga pagkakasala natin, we renew ourselves through our baptism, and at the same time, we really rejoice. Hindi to, ang, ang Kwaresma, hindi lang na magiging malungkot tayo, but we know that at the end of this, we rely on, or we rely on our God's mercy, and at the same time, we follow Jesus' passion, death, and resurrection.
Ayan, with that, maraming salamat po Father Adrian mula ho dyan sa Ibayong Dagat ay nakakausap pa rin ho namin kayo sa mga update kaugnay po ng uh, mga aktibidad ng Simbahang Katolika. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, yan ho si Father uh, Adrian Atonducan, Parish Priest sa dyan ho sa Haiti.